Matasan mo! How many years na ng friends na mo sa kaya sa akon?
Uy, day, gibuka mo akong cellphone, day!
Hindi ko man yung sadya ko.
Gibuka mo akong cellphone kagabi, kagabi ka pa, day!
Oh my God.
Gibuka mo akong cellphone, ayoko telepon di lagi.
Mapuli! Nasasaltain ko na lahat! Ano matasan mo?
Good morning everyone. So ayan mga kalugit, um, ipaprank po natin si ang best friend ko nga si Marchan Iyata na ipaprank po natin siya mga kalugit na nanawala yung pera ko mga kalugit. So ayun, ayun mga kalugit. So excited ko mga kalugit kasi palagi na lang before si Iyay. So ngayon nandito yung best friend ko nga si Chaka mga kalugit. Ipaprank po natin siya na nawala po yung pera ko. So ayun, ah ah, magbibideo ako para hindi niya halata mga kalugit. At saka ilagay po natin ang kamera mga kalugit kung saan man dito mga kalugit. So ayun, um, papakita natin sa kanya. Ah, So ayun mga kalugit, ah, excited ako mga kalugit sa ganap. So is- hindi ko alam kung saan ko ilagay ang kamera. At saka mga kalugit, ah, ah, sasabihin ko na lang pala na na bibidyohan ko na lang siya mga kalugit. Bibidyohan ko na lang siya mga kalugit na na kumbaga para may ebidensya mga kalugit no nga kung saan ang ilagay ang ang ano ang sina ang video or kasabwat ko lang pala ang boyfriend ko tawagin ko pala ang boyfriend ko bibidyohan niya ako mga kalugit so ayun tawagin ko ang boyfriend ko siya ang mag-video mga kalugit para bongga-bongga mga kalugit so see you later tama ko ang boyfriend ko mga kalugit mag ka
Hi, mga kalugit.
So ayun mga kalugit, mawa- so mag-prank ako na nawala yung pera ko. So siya ang mag-video para parang simple lang mga kalugit kasi hindi ko alam kung saan ko ilagay yung kamera. So mga kalugit, siya ang magbitbit ng kamera para bibidyohan niya ako. So mga kalugit, see you later.
Oh my God! Hello! Shit! Paano to?
Uy Mark, dyan saan ang make-up ko?
Mm.
Ano day?
Ano ba?
Paano may ano, ayun.
Uy bakla!
Hello, nabasag, besh. <coughs> Mahal ni siya?
Yun, saan mo na siya?
Ay mga kalukit, ayan. Ah, ipaprank po natin si Mr. Kalukit kasi ah, s- narinig ko kanina yun na sinabi niya sa ah, narinig ko kanina sa kwarto niya magpa-prank daw siya. So yung i-prank natin sa kanya is yung makeup kit niya at yung mga brushes. At ah, so sabi niya, ah, magpa-prank daw siya mamaya. Ang ipa-prank niya daw is yung pera niya yung mawala. So uunahan natin siyang ipa-prank. Ah, Kasi sa kasi naano ko siya na yung ugali niya basta pakiamal paki eh, ima, an,
Pakialaman yung gamit niya, magalit.
pakialaman paki lama ay paki ano ganito?
Halaman.
Pakialam.
Pakialaman pakialaman yung gamit niya. So that's why i ano natin yung ano yung gamit niya i ibasag natin sa floor. So magsa-start na po tayo kasi yung boyfriend niya na nag-video sa akin. So na, parang nahihiya ako. Char lang. <laughs> okay. Ilagay natin mga katag. Magagalit talaga din yun siya basta ano yung gamit niya. Pakialaman. Ayan. Diyan yung malalaman yung ugali ni Mr.Ingrown kung paano siya magalit kasi kung siya ang kasama niyo, ah, siya raw magagalit talaga yun kasi pe- kinakailaman yung kanyang mga gamit dito sa salon, yung mga makeup niya, ayaw niya talaga yung pinapakailaman siya. Nakakabahan na ako kung anong reaction niya mapag makita niya itong ginagawa ko. Oh my God. It's so very, ano talaga, nakakabahan na pa talaga ako. Doon po siya sa kanyang kwarto. So, magsa-start na po tayo ng prank. Nabasag pag ano na ako, nahulog.
Unsa Napangialam lagi mo kagamit ah, hindi man inyuha na.
Ala, be. Wala ko naglisensya kaina, kaya ba niya magpa-makeup daw siya, abi. Tigin ano ko dayon mag-makeup.
Uy, unsa man ni uy, way ka mo klaro ba?
Sorry, besh. Mahal siya, besh. Ay, sorry.
Gapangialam lagi kagamit, besh. Wala man kamo naglisensya sa kuha, uy.
May client man kita.
Anong client si Christy man ni oh? Si Marjan ba sige lang kang pangatawa, way sa lugar.
Ako yung client. Sorry.
Unsa man na siya, uy, gapang
Ayuson, ayuson na nako, besh.
Uy, naguba lagi ni ay.
Ano, nahulog man, besh. Kay ano, kay... Pag ano na ako, hindi ko man, man ano, nahulog siya. Kay dira nabutang kay na, oh. Sorry kayo. Baydan ko lang na pila na siya.
Gapangialam timo, kalain timo ah, friend lang gani tapay, tapos ingana ka.
Iswap. Iswap lang sa akong gamit. Pila to.
Ay, uy, day, ayaw pag ingana, day, hindi ka mag-amo sina.
Sorry kayo, besh. Ala, hindi ko gisadya, besh.
Tsaka kay ka ay. Uy, ginoo ko, dugay na ni day o, ngano giguba man nimo ni makeup kit ko, tapos ang mga brush ko.
Ala, sorry kayo. Baydan ko lang na, besh. Ala, hugasan ko lang ni karon.
Uy, kalain kay ka ay.
Wala. Sorry kayo, besh.
Ayaw ko kadlaw-kadlawi, bis, bis ang friend ta ingana ka dayo. Sobra over kay ka ay.
Sorry kayo, besh. Ala. Baydan na ako ni besh.
Ayo pag ana na to bala og importante ni sa kuha kay gihatag ni sa kuha o la tawa pagod Marjan o.
Sorry kayo.
Grabe kay ka ay.
Sige lang, besh. Is- Isla na na ako, besh. Pila ni siya.
Ay pag anak, uy, Ginoo ko kalain kay kabatasan.
Gaday mo.
Ayoko kad ano, ah, seryoso ko Marjan, nga ano yung anak man ka.
Hindi ko man sala, besh. Nahulog lang yun siya. Hindi ko man ang kung ano na among unsa ni.
Lantaw bala ang mga braso higko kayo oh.
Ugasan na lang ako ng brush.
Lantaw bala oh nun sa mangka. Kalain kay ka ay. Huwag ka mo ka ano, g- gasali ka mo kay porkit friend ta ninyo tapos ingana ka mo kailangan ibutang niyo pud sa lugar inyong pagkaano. Kalain kay mo ay.
Ano man day? Tapos ka stick day.
Stick glue lang na dahil kung ano gano'n.
Stick glue.
Nanangutana ka mo sa kuha kay ngano man dugay na ba yan na siya hindi ba yan magi ano.
I'm sorry kayo.
Day
Tsaka kay mo ay. Dahil hindi ka mo maging ana. Ginagamit ko na perminti.
Pila ni siya besh, di siya baklon. Isla lang na ako.
Ayaw pag ana, dahil seryoso kay kung mag ano ikaw kadlaw kadlawan ako nimo.
Sorry man good, hindi na ako sala. Mahulog siya.
Kalain kay ka ay.
Kompleto pa man imong brush.
O gani kumplito dahil hindi ka mangialam oy, dahil naglisensya ka sa kuha.
Sorry kaayo, besh.
Kailangan kung friend ta, kailangan nasa lugar po ibutang po, di porket nasa trabaho ta. Tsaka kay ka ay. Ayoko hilaki-laki, Mark John. Kung gusto mo mauli-uli ka eh. Kahapon ka pa kagabi ka pa, Mark John, ha? Gibuka mo man ang akon nga isa ka cellphone. Gibuka mo man akon isa ka cellphone tapos ingana ka.
Mapuli na ka!
Ayaw ko talaga talaga. Ayaw ka na ha. Ikaw, ano kay ka? Drama-drama kay ka. Kagabi, gibuka mo man akong cellphone ha.
Bumalik ka! Bastos ka!
Gibuka mo man akong cellphone. Ikaw, ikaw, grabe kay ka. Grabe kay ka. Ayoko yan ha.
Hindi ko man ayaw. Ano matasan mo? How many years na ng friends na mo sa kaya sa akon?
Uy, day, gibuka mo akong cellphone, day.
Hindi ko man yung sadya ko.
Gibuka mo akong cellphone kagabi, kagabi ka pa, day. Gibuka mo akong cellphone, ayoko telepon lagi.
Mapuli! Nasasaltain ko na lahat! Ano matasan mo?
Ano, ikaw, wala kay ka ano. Day, ayoko i, i ano, day, drama-dramahi, day.
Ano dyan ka sa ako? Ah!
Ayoko drama-drama yun dahil ikaw pa ang may sala, ikaw pa ang may gana mag-amo sina. Ala, tsaka kay ka, tsa- tsaka kay ka ugali day. Isumbong na ka kay nanay mo. Isugid ti ka.
So ganito, wala kaya
Eh, porket nakaadto ka di sa Davao, do si Kinsa na ka. Tapos hindi ka na gani mag-ano sa kuha. Diyos ko. Silusa kay ka. Akong cellphone, giguba ko di mo akong cellphone. Nagahilom lang jud ko sa imuha. Lain kay ka. Nagsalig ko nga friend ta tapos giguba mo pa jud akong makeup. Wala ta bala akong makeup giguba mo. oh. Tanawa bala oh.
Sala wala, wala wala sala.
Giguba mo akong makeup tanawa bala. Kalain kay ka.
Mapuli na ko, wala ka mo dira.
O di ba? Kana ka attitude si Marchan Iyata.
Cellphone ko.
Ana ka maano? Ikaw attitude kay ka, attitude kay ka. Ikaw magawas ka dayon kung akigan ka. Do sobra-sobra na ika. Kalain kay kag batasan, ngilad ka. Ako pa yung inganaon nimo. Ala. Sana all eh. Grabe kay ka mag-ano sa kuha. Wala ka kabalo. Gipahulam ta pa kasing kumil kahapon. Gitagaan ti ka og kwarta kahapon. Anak ti ka kapalangga Mark John.
Sorry man God.
Sorry manggod. Atong isang adlaw gipahulam ti kag 7 mil, 7,000. Tapos kahapon nangayo kag kwarta sa kuha pero gitagaan ti ka. Pero wala jud ko nag-iingot, nagsulti nga. O ani ani kay tungod nga friend ta dalawa. Kay friend ta dalawa Mark John nagasalig ko. Diyos ko ingana ka dayon. Kung gusto mo mahawa-hawa kay oh, burawa ng make-up. Imuha na na. Oh, imuha na na, iguba mo.
Thank you.
Ay, Diyos. Botsi buda, urawa.
Bes, sorry kayo. Hindi na maulit ng bes. Palitan ko na lang ito bago.
Wala ay magud ka kay ano.
Bes. Bes. Balik na ako tanan na akong mga utang, akong mga ano, bago ko mapuli, bes. Para hindi ko mahuyaan sa ano. Sa inyong mga pamilya, sa inyong boyfriend. Besh, sorry kayo.
Ikaw abi no, dubuang kay ka ingana ka, gipaulam na tagali ka kwarta tapos ingana ka.
Bayaran ako ng tanan kay mangutang ko sa torko karon.
Gipaulam na tagali ka kwarta tapos ingana ka pa kalain kay ka batasan Mark Jan.
Ulian ko ganito tanan. Ang mga make-up.
Butsi mo dira. Uli ka dito, uli kay man ni mama mo kung ingana ka kabatasan. Ngilad kay ka, kalain kay ka, ikaw lang kay gipaulam.
Sorry kaayo, patawad mo ba ko?
Botsi mo da! Tsaka kay ka.
It's a prank! Prank lang to, gag.
Ang ano nga prank?
Ang make-up.
Ngano man?
Siyempre, guba naman na siya. <laughs> Di mo lang malaan kay dugay na to. Sabi nga, oh, na-stuck it. Tapos wala man mo gin ano. Prank to siya, guys. <laughs>
Dugaga ka tayo naman ang sang mga followers nga ako gali dugaga ka bala day. Ma- alam ba yan nila na nga Hoy, actually ikaw man ang i-prank na ako, ikaw man ang i-prank ko.
As in?
Ikaw man unta ako i-prank, ikaw man unta.
Ay, sorry, ginauna ko prank nimo.
Ngano man?
Eh, para unahan ta ka eh, para...
Paano mo nabalaan nga na-prank ti ka?
Bantayan ko gina sa kwarto mo. Na, ay, mag-prank daw siya. Mm. So,
Bisusa kay ka, bisusa kay ka! Wala ka wala. Naguba akong prank mga kalugit.
ah, naunahan ka siya, guys.
Kasab kasabwat sumanan alam ni ano ni ni Cyril.
Oo, kasabot, kasabot din ni Cyril.
Gaga pud ka no, ikaw pud no, kasabwat pud akon siya. Way ko kabalo. Diyos ko, my God. So prank lang di ay ni.
Yes! Bakit? Akala mo hindi ako marunong?
Nakakaiya. Ah.
Ginaya ko lang, ginaya ko lang yung mga ano mo, techniques mo paano ko mag-prank. So that's why.
Tsaka kay ka ay.
Diba?
Naku, ano ka, alam na sa mga follow.
It's a prank.
Uy, actually mga ka...
Diba? Alam niyo na yung ugali niya kung gaano siya ka...
Uy, ikaw ba gi-blackmail mo ko?
Ano, so, hindi kita rin blackmail.
Uy, mga kalugit, mabait talaga ako, di ba? Sa totoong buhay.
Yeah. Attitude lang siya. Char lang.
Ay, grabe pud ka.
Char lang dun.
Sabihin mo sa kanila, oh, baka mag
Ah, si Mr. Kalugit is very humble person. Of course.
Tarong.
Oo.
Ang tarong kay masoko.
Buot siya buutan man ka, ana siya. Ayaw lang, ayaw lang pag ano, pag tinunto kay maglagot jud na.
Tunto pud di siya. Ang ako boyfriend, oh, natawa ko aling-aling, sige katawa. Siya man di ay ang kasabwat, ana, mga...
My God.
Sige na, oy.
Ayan.
Do, bro, ah. So mga kalu...
Kasabot din si Christy.
Si Christy po. Buwang may ka Christy, ikaw. Ilong, ilong. Ilong, ilong po ka gaga ka. So mga kalugit, oy, ang imbes nga ako mag-prank, wala na tuloy prank ko pagkita ko sa makeup kit ko, naghilom ako kay nakita ko makeup kit ko. So mga kalugit, thank you so much. Bye.
Bye.
Thank you.